Magandang hapon po. Tayo po ay may kaunting komento dito po sa aking mga nabasang balita ngayong araw na to. <clears throat> Ang sabi po ni Pangulong Marcos, hindi maduduwag ang Pilipinas sa mga agresibong ginawa o hakbang ng China sa pambobomba sa ating Coast Guard at sa barko ng Ayungin Shoal, no? At pinuri din ni Senadora Leila de Lima ang lahat ng nagawa ni Marcos ngayon sa kanyang pamamahala, no, sa ating gobyerno. Sinabi rin ni Attorney Leila de Lima na maganda ang ginawa ni Marcos na muling nakipag-ugnayan sa Amerika na dati nga ay inalis ni Duterte. At maganda rin daw ang naging desisyon ni Marcos sa pagsugpo ng droga, sa pamamahala sa pagsugpo ng droga at desisyon sa pakikipag-ugnayang muli sa Amerika. So, ang masasabi ko po dito ay ganito. Tama naman po si Senadora Leila de Lima. Tama rin po si Marcos na hindi tayo dapat magpapatakot o maduduwag sa China. Bagkus, ang sabi nga ni Marcos, haharapin niya ang China or haharapin natin ang China sa isang matahimik at mapayapang pakikipag-usap. No? Ang tanong, haharapin ba ng China ang Pilipinas kung sakaling ito'y hamunin na mag-usap ng masinsinan at magtapatan kung bakit talaga sila nanggugulo sa ating karagatan? Kung iisipin po, hindi lang po dapat si Marcos ang humarap dito dahil may mga deal na naganap sa pagitan ng Chinese, ng China at ni Duterte noong administrasyon niya pa ang gumagalaw. So ngayon po na administrasyon na ni Marcos ito, kung tutuusin po, talagang isa ito sa pagsubok sa pamamahala ni Marcos na hindi natin alam kung sinasadya talagang guluhin o hindi ang kanyang pamamahala dahilan sa pagkakagulo nila ni Duterte bilang unity team.
So ngayon po, tama naman po ang sinabi ni Attorney Leila na tama lang naman ang ginawa ni Marcos na makipag-ugnayan sa Amerika kesa sa China, gayong hindi pa nga po natatapos ang alitan ng China at Pilipinas dahil sa karagatan, no? So, kung talagang si Duterte ay walang pagkakasalang ginawa o ipinangako sa China, dapat siya'y makiisa kay Marcos sa pakikipag-usap o sa pakikiharap sa China upang matapos na ang kaguluhang ito na nagaganap sa ating karagatan. Kung talagang si Duterte ay makabayan at sinasabi nila na talagang mahina si Marcos, tulungan niya si Marcos na harapin ang China. Tulungan niyang makipag-usap si Marcos sa China. Andyan si Sara Duterte, nagaganap bilang Duterte. Siya'y anak ng dating presidente na nakipag-deal sa China. Huwag naman nating hayaan na solohin ni Marcos ang pakikiharap sa China gayong hindi naman siya ang gumawa ng mga bagay na hinahabol ng China ngayon. No? Yung gentleman's agreement na tinatawag. Hindi po panahon ni Marcos yun noon. Si Duterte ang gumawa niyan. At ngayon ay nakaupo bilang Vice President ang anak na Duterte. So hindi lang po si Marcos ang dapat humarap dito. Dapat po ang humarap dito ay ang Vice Presidente at ang Presidente. At himukin ni Sara Duterte ang kanyang ama na samahan siya sa pakikiharap sa China kasama ni Pangulong Marcos. Salamat po, mga kapatid. Thank you.